Magandang araw! Ako nga pala si Teacher Jernel at ito ang Teacher Jernel TV. Ang pag-uusapan natin ngayon ay may kinalaman sa pagkakatulad at pagkakaiba ng globo at mapa. Ano nga ba ang globo? Ang globo ay bilugang representasyon ng ating daigdig. At ito ang eksaktong modelo ng ating daigdig. Ginagamit din ito upang matukoy ang tiyak na kinalalagyan o lokasyon o direksyon ng isang bansa sa ating mundo. Sa pamamagitan ng globo ay nailalarawan ang anyo, hugis at laki ng isang bansa. Ano naman ang mapa? Ito ay isang lapat o patag na representasyon ng mga lugar sa ating daigdig. Ito ay isang larawan na nagpapakita ng bahagi ng daigdig o ng isang lugar. Mahalaga rin ito upang matukoy ang eksaktong lokasyon at direksyon ng isang lugar sa ating mundo. Halos iisa lang ang impormasyon na inilalaan ng globo at mapa. Ngunit magkaiba lang ito sa kanilang mga hugis. Kung may natutuhan ka sa videong ito, please like and share. At pwede nyo pong i-consider ang super thanks. Salamat!